Sir Chen, may tanong ako sa iyo.
Sige, pwede. Pwede magtanong.
Kasi ang sabi ng iba, wala, hindi daw sila makasalanan, no? Tsaka iba kasi pag nagsasabi na, "Oh, ikaw nagkasalanan, wala akong nagawang kasalanan," gumagano sila. Ngayon, ang tanong ko, paano ba mapapatunayan? Yamang ang Bible kasi nagsasabi na lahat ng tao ay makasalanan. Ngayon, ano ang ebidensya talaga na ang tao makasalanan?
Tama yun, no? Kasi mahirap tayo kung hindi tayo gagamit ng Biblia.
Oo.
Dahil ang Biblia lang ang magbibigay sa atin ng kasagutan. Pero makikita mo, yung mga bata, wala nagtuturo ng gumawa ng kasalanan.
Isa lang yun, isang ano yun.
Oo. Kaya maliwanag na yung kasalanan ay meron tayo. Kasi bata pa lang, eh, wala nagtuturo, pero nakakagawa ng kasalanan. Pangalawa, sa pag-araw-araw natin ginagawa, nagkakaroon tayo ng mga gawain hindi rin tama.
Oo.
At makikita naman natin, may batas ang tao. Yung batas ng tao, hindi natin susunod. Ay di, nagkakasala rin tayo.
Oo.
Pangatlo na masabi natin na ang tao ay meron tayong kasalanan. Kasi doon pala sa iniisip natin eh.
Nagkakasalanan tayo.
Naglalaro na ang isip natin eh, sa bagay na ano. At minsan nakukumbikto tayo. Kaya doon pala sa isip natin eh, <laughs> nakakasala tayo eh. Kaya alam din natin na tayo ay nakakagawa ng kamalian. Pero ang Biblia ang pinakabasihan natin para matibay.
Oo.
Kasi kung nais natin makilala ang Diyos, ang Biblia din ang dapat natin basahin. Para mauna natin bakit nagkakasala ang tao o bakit may kasalanan ang tao. Sa Biblia kasi ay nakalagay ganito. Yung ating ninuno na si Adan ay nagkasala sa pamamagitan ng pagsuway sa utos ng Diyos. At alam naman ng karamihan yan, no? Hindi naman mahirap ipaliwanag yan eh. At sa kanyang pagsuway sa utos ng Diyos, ito kasalanan na nagawa niya, na ipamana niya sa atin.
Oo.
At sa pamamagitan ng kasalanan, nagkaroon ng kamatayan ang tao.
So,
Kaya sa maliwanag na tayo ay merong minanang kasalanan na nanggaling kay Adan, sa pamamagitan lahat ng tao ay namamatay.
So yun ang pinaka Basihan ng kamatayan.
Yun ang pinakamalaking basihan. Oo. Yung kasalanan ang binunga na kamatayan.
So, anong solusyon dun?
Eh, alam mo, ang Diyos, mahal tayo eh. Kaya gumawa ng Diyos ang paraan para tayo ay huwag mapahamak. Kasi ang sabi sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kamatayan ito, yung itatapon tayo sa dagat ng apoy. At ang Diyos nga, dahil mahal tayo, gumawa ng paraan sa pamamagitan ng kanyang plano na isusugo niya ang kanyang anak na si Jesus.
At sa pamamagitan ng buhay ni Jesus na inalay sa krus ng Kalbaryo, nagkaroon ng kapatawaran ang kasalanan ng tao. Dahil si Jesus Kristo, ang tupa ng Diyos na magtatanggal ng kasalanan ng sanglibutan. At sa pamamagitan ni Kristo, yung kasalanan natin nabayaran. At ang kailangan mo lang, sampalatayanan yung ginawa ni Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Pag ikaw ay sumampalataya, meron ka na ng buhay na walang hanggan at ligtas ka na sa kasalanan.
So, Yun lang pala ang kailangan.
Oh, yun ang kailangan.
Para masalanan.
Oo, mahalaga yun eh. Kasi yun ang plano ng Diyos eh. Hindi tayo maliligtas sa anumang ating gagawin. Hindi tayo maliligtas sa pag-anib ng anumang relihiyon. Ang kaligtasan, yung plano ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. At ang sino mang sasampalataya doon sa ginawa ni Jesu Kristo sa krus ng Kalbaryo, tayo po ay napatawad. Tayo po ay pinalaya sa kasalanan. At hindi lang tayo pinalaya, pinatawad sa kasalanan, kundi binigyan tayo ng buhay na walang hanggan.
Maraming salamat, Pastor Chen.
Ay, okay.
Maliwanag.
Salamat din sa iyong ano.